Hello eighteens, Josh Cullen, walang atubili at walang dalawang isip na binulgar ang prediction niya about Ken Suson or Philip dahil uh, hindi niya tinigilan si Ken na maging bahagi ng kanilang boy band para maging makompleto ang lima na tinatawag na S B nineteen dahil alam niyang very talented at mayroong ibubuga at maraming kayang gawin si Ken para sa kanilang uh, boy band na S B nineteen ngayon na sikat na sikat na at tinagurian ng most top boy band of all time ayon sa Young Hollywood.
Una pa lang, alam ko na, talented. Sobra.
Mhm.
Nung, nung nakita ko siya, nagpa-perform, nagtitricks kasi siya eh. As in, mga uh, somersault, yung mga ganun, yung mga tumbling talaga. As in, tapos, sabi ko, grabe tong taon to.
Lumilipad.
Tapos nung nalaman ko na kumakanta siya, ayun na, sabi ko, ah, siya na yung panlima natin.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs> Kaya nilaban ko talaga. Sabi ko, hindi pwedeng hindi makuha. Tapos ngayon, hindi naman talaga kami binigo. As in, kita mo naman.
He delivers.
Sa, oh, iba, ibang klase. Ibang, iba rin ng mind ni Ken. Siguro minsan hirap lang siya. Minsan, nak, mak, kasi introvert siya eh. Hirap, hirap siya minsan makipaghalubilo, ganun.
Mhm. Mhm.
Pero alam mo sa utak niya, laging meron siyang iniisip na something. Kita mo naman, nag-reflect din sa music niya, ibang klase.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.